Uh, ang nagsulat po nito is uh, si Ninong Vingo and Tito Jimmy ng April Boys, mga uncle ko po. Yeah. Kasi nung, nung una po kasi, yung ako po yung yung nagsulat nung unang kanta namin, yung Idolo.
Okay, so,
Yung, tapos, sabi po namin mga uncle ko na, sabi, gawa pa tayo ng isa. So, yun, pinarinig po nila yung composition nila sa akin. So, doon na po nagsimula yung awitin na yun.
ayun. Ah, pwede bang bigyan niyo mo kami ng ano, ng parang story na kwento sa'yo ni Tito mo kung paano nabuo yung song, ano yung naging inspiration. Tapos ikaw, ano yung pers- personally, ano yung interpretation mo with the song? And in love ka ba ngayon? Kasi parang nakarelate kami ni Mami Jing dyan eh.
<laughs> La- lagi naman po akong in love. <laughs> Sa mga crush ko po. <laughs> Anyway, uh, yung awitin daw pong iyan is uh, ginawa nila ni Ninong Vingo and Tito Jimmy. Uh, mga, um, yung una, pinarinig po ni Ninong Vingo yan kay Tito Jimmy. Yung medyo konti. Tas sabi maganda daw, inayos nila. So, ang yung sa ano po yun, nung narinig ko po yan, bali gawa na talaga po nila yung awitin na yun. Nung, pero nung unang pakinig ko pa lang po sa kanya, talagang na in love na po ako sa kanta. Kasi para po ano niya eh, napakasimple po nung ano, nung kanta, pero may meaning, saka po may recall po siya na narinig. Talaga nandun po yung mga, yung mga mensahe ng kanta, saka talagang parang ano eh, in love ka dun eh sa awitin po yun. And yun, ang tingin ko po sa kantang yan is ano, talaga isa, para po siya sa mga nagmamahalan and um, sa mga nanliligaw, sa mga sa mga yung mag-asawa na, o yung bago pa lang, o yung nagsama na sila hanggang tumanda sila. Ibig sabihin, tama na sa akin ikaw, you're more than enough. Parang ganun po. Okay na, okay ka na sa akin. Kahit wala tayong makain, basta nandiyan ka lang, tama na, tama na, okay na. Parang ganun yung kanta. Yan po.
Ayun. Pero ikaw ba personally, may pag-aalayan ka ng ganitong song?
<laughs> Uh, sa,
Kasi mas maganda talaga pag may inspiration.
oh, siguro sa crush ko po yan. <laughs> Then, ito, inaalay ko po talaga to sa lahat po ng ano, ng mga makikinig na para po sa inyo lahat tong kantang to. Saka sa crush ko. <laughs> Yun po.
And
Ano yung naging proseso sa pagkakabuo ng kanta na to with your two uncles?
Ay, oh, okay. Yeah, kanina, kanina po, tumitigil na po yung pawis ko. Tinanong niyo po ako, pinawisan na naman po ako.
<laughs> Bale, ang proseso po nitong awitin na po ito is, ah, kasi nasa U S po yung mga tito ko. So, yung, yung, yung ginawa po namin sa Idolo dati is mahirap talaga kasi yung, yung music, dadalhin po sa Amerika, tapos kakantahan ko, kakanta nila, kakantahan ko po. So, parang mas mahirap kasi yung second voice doon gagawin din doon, tapos dadalhin po dito sa Pilipinas. Ah, mahirap po nung una. Pero po nung nagawa na po namin sa Idolo, medyo mas okay na po yung process po ng paggawa ng kanta na yun.
Ah, okay. Yun nga.
Apo.
So ngayon, ah, you're, you're with G M A Music. Kailan ka pa sa G M A Music?
Ano po, ah, dito lang pong February. February, kaya nagpapasalamat po ako sa, sa G M A Music at binigyan po ulit akong pagkakataon na makabalik ulit po sa pagkanta.
Okay. So ano yung plano? Ano yung mga ina-expectation mo at the same time sa career mo ngayon?
Ah, ano po, ah, ah, hindi ko po alam sa G M A yung plano eh. <laughs> Hindi, biro lang po yan. Ah, ah, ang ano po, ah, ang plano ko po talaga is, ah, gumawa lang po ng gumawa ng kanta dahil yun po yung pangarap namin ni Daddy. Dahil dati po kasi talaga is, ah, akala ko po tapos na po. Akala ko tapos na po ako sa pag-awit. Bumalik na po ako ng Amerika. Ayun, and, um, yung nagulat nga po ako nung bum-, bumalik ako after pande-, ano, pandemic pa naman. Oh, nag-usap kami ng daddy ko po na sabi niya, anak, ano, ah, bumalik ka na sa pagkanta. Kasi alam ko, dun, dun talaga po yung, ah, dun ka masaya. Dun ka lang liligaya kasi yun yung passion natin. Noong una, syempre, syempre na natapos na ako, nandun, bumalik na ako ng U S. Sabi ko, oh, Dad, nandun na yung buhay ko eh, sa Amerika. Tapos, um, ang sabi niya, hindi, alam ko kung ano ma-, mapapasas niya. Nag-iyakan kami. Tapos, napag-usapan talaga po namin, which is destiny talaga, na kausapin natin si Sir Kelly ng G M A. Iyon po yun. Tapos nga, yun, kaya yung laking tuwa ko po na salamat po sa Panginoon Diyos na eto, ah, patuloy ulit po akong umaawit at nasa harapan niyo po. Kaya maraming maraming salamat po.
Okay lang malaman, kailan yung naging conversation niyo na yan ng daddy mo?
That was, uh, two months po bago mawala si Daddy. Kasi hindi ko alam talaga na malubha na siya nun. Kasi may hawak pa kaming ano doon, iniinom. Habang ano, nag-uusap pa kami. Kaya pala mahina na rin siyang gumanon.
Mm.
<laughs>
Nakailang boses?
Mag-golf. <laughs> um, eh, dati kasi malakas siya. Eh, nung ano, pa isa-isa na lang siya, dalawa. Ano, two months po nun, nag-pass away siya nun.
Pass.
Tapos, hindi ko naman na-expect na na makakabalik ako. Ah, nung time na after nang nawala, doon ko po naisulat yung dating, yung idolo, yung hayaan niyong ihandog namin itong awit para sa mga tagahanga namin. Salamat sa pagmamahal at kailan may hindi nyo iniwan. Kayo ang tunay naming idolo. Salamat sa inyo.
Wow, fairness.
Uh, yun po yung sinulat ko pong kanta para sa mga fans. Yun, hindi ko po, sinulat ko po yun after nawala si Daddy nung five months. Tapos di ko po natuloy kasi sa, nasa grieving stage po ako nun.
Mhm.
Uh, natuloy ko lang po na nung after nung birthday ko, uh, September three, birthday ko po, kaka-birthday ko lang. Pero two thousand twenty po yun ang birthday ko po. Nung nasulat ko po yun, two thousand twenty-two. Uh, umiyak ako kasi si Daddy yung ano, yung si Daddy yung ano, yung kapag nagsusulat po ako ng kanta, doon ko po pinaparinig agad kay Dad yung awitin. Kaya sobrang miss ko po sa kanya, kaya nadiretso ko po yung awitin na yun. Tapos yun, tinawagan ko na yung mga tito ko. Doon na po talaga nagsimula yung singing career ko ulit. Sabi ko, Tito Jimmy, Ninong Vingo, samahan niyo po ako. Awitin po itong ginawa ko pong kanta para po sa lahat ng mga tagahanga niyo nagmahal sa inyo. Bilang pagbabalik niyo po ng pagmamahal.
Okay.
Ayun po.
So somehow nararamdaman mo ngayon na yung daddy mo is, I mean, is with you in a way. Kumbaga.
Ah, oo. Lagi po akong nag...
Nararamdaman mo yung presence niya sa'yo.
Mm, tuwing may ano po, tuwing ito, katulad po nito, uh, may <laughs> yung ano, ah, uh, lagi pong ano, lagi po kong nararamdaman yung sabi ko, thank you Dad, salamat po. Tapos pumupunta rin po ako sa Mausoleo namin tuwing may mga nangyayaring maganda sa akin. Katulad nung kinuha ko ng G M A, tapos ito nga, uh, may bago na naman na single, uh, tuloy-tuloy po yung uh, pagmamahal ng G M A at uh, ni God sa akin, sa mga blessings na dumadating. Lagi ko pong naaalala si Daddy. Kasi lagi po siya ang kausap ko. Lahat po ng, kung ano po ako ngayon, uh, lalo na sa musika, galing po yan sa Daddy ko.
Okay, last question na to. Sabi mo kanina, pakilala mo, anak ka ng tatay mo.
<laughs>
So, paano mo ma paano mo kami mako-convince lahat dito na anak ka nga ng tatay mo?
Yung boses pa lang po, di ba?
<laughs> Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Yan. Tapos nakasombrero po ako. <laughs> Eh, ano po, siguro D N A na lang po. Hindi, charot. <laughs> Di lang po, siguro, ano po, kasi kami yung Regino, halos pare-parehas po kami ng boses. No? Kami, lalo yung mga kapatid ni Daddy. Yun nga lang, pinakamagandang boses si Daddy kasi siya yung pinakamataas na boses po. Yan. Kasi yun sa U S po talaga, ah, nag-work po ako doon. Ah, nag-work po ako sa Bank of America. And, uh, just nag-work din po ako bilang sa may mga stocker sa supermarket, eh, sa, sa groceries, na ganun. Tapos, ah, ano pa ba, sa ano din, sa law firm, pumasok din po ako dyan. Nag-caregiver din po ako. Oo, nag-caregiver din ako doon. And, um, yung huling-huli ko po, bago po kami umuwi kasi nag-pandemic, pumasok po ako, gusto ko sana pong pasukin yung ano, sa dialysis tech. Yun. Which is, ah, parang ano, destiny, no? Kasi si daddy ko, yun ang kailangan niya. Eh, hindi lang po umabot yung emergency dialysis kasi nga doon sa pagkakamali po dun sa, alam niyo na, sa hospital. Opo.
Para sa sarili mo ba, masasabi mo na parang music yung para sa'yo talaga?
Opo, kasi, tingnan niyo, ang dami ko pong tinrabaho. <laughs> Kasi ang dami-dami. Pero ang gusto, bakit po ako nasa Pilipinas? Kasi gusto ko pong ipagpatuloy po yung pangarap namin ni Daddy. Iyan po talaga. Ah, gusto ko magawa mo na po lahat. Try lang, try lang. Kahit madapa o bumagsak, kahit ano sabihin ng tao, ah, gusto ko pong, ah, ipagpatuloy po yung mga pangarap po namin.